Hello guys. Mayroong ano dito guys. Ito. May nakita tayo na ano. Tapon. Nasaan ang expiry date nito? Ayun, si Babo. twenty twenty-three pa. January thirty, twenty twenty-three. Wala na. Ito. twenty fourteen. Anong klase ano to? twenty fourteen pa oh. Ito. Soy. Soy sauce. Saan yung ano niya? Expiry date nito. Pang sushi. Ito, ano to, ano to? twenty twenty-one pa. Ito. Saan yung expiry date nito? Tempura. twenty fourteen. Ito. twenty twenty-two. Wala na, mga expire na nga. Ito. Nistake, ulo. Baliktad. twenty twenty pa. Wala na. Ano na pala to? Ito. twenty fifteen. <laughs> Ang tagal na nito. twenty fourteen. Ito. Ano naman to? Chili. Fish. Alam taon niya. Wala, wala nakalagay. Itong isa. twenty eighteen. Baby Calm.
Wala, matagal na pala itong iba. twenty twenty-four. twelve twenty. December pa to. Yun o, pwede pa to. Yun o, twenty twenty-four. twelve December twenty. twenty twenty-four. Ano naman to? one hundred ninety-two. Yung isa hindi pa expire. Ito. twenty twenty-two. Ay, tama ba? Oh, twenty-four. Tama yan, pwede pa. twenty-one. two. four, one, November eighteen pa to. twenty twenty. Expire. Ito.
Kuha naman ano, oh.
Hmm?
Kalakal.
Hindi, yung mga ano.
Mga, mga expired.
Hmm. fourteen. twenty fourteen.
Ano, noodles.
Ay, matagal na to.
Oh.
Isa lang ang nakuha natin guys. Ito lang ang okay pa. twenty twenty-four.
Mga expired.
Hmm. Yan, ma-expire na yan.
Kan. Usikan, mga expired.
Ito isa. Hindi ko na.
Pero yung iba, hindi ano, mano ng expired basta hindi nakabukas.
Hindi na niwala.
Basta sarado. Hindi lang daw ka gaano ka sarap. Bawas na yung ano ba?
Da.
Lasa.
Yun, may libro uli.
Ha?
Ford Expedition.
Why, why pagkain? Ano ulam?
Ford Ford Expedition. Ito. Ano kaya ito?
Noodles ulam. Merinda lang yun.
Hmm.
Wala na, ulam. Yung manok.
Hmm.
Ay, lagawa kay mapanos. Kung kamay.
Uy, may bag. Backpack. Ay, ngi. Hindi pala akala ko backpack.
Ay, ano, pang ano sa bag yan.
<laughs> Sa upan.
<laughs> Galon. Lagyan natin tuba. Tuba.
Ayun oh, ito tara. Tali oh.
Ayan, ano yan sa bag?
Ganun din.
Ang baliog sa kabayo ba?
Sa bag yan.
Pang ano to? Pang...
Kabilaan.
Mm.
Ano ng ano, kabayo?
Kabayo.
Mga busa ba?
Ito.
Oh, kumahin, mapangit.
May payong. May, may payong guys. Si Boy Kalkal. Ah.
Umayos na. Mamaya ang uwi nun, gabi na. Saan na ba yan?
Ito pala yung sinira ni Bay Wiljin.
Ay, ay, ano ba ito? Nga bata kaya.
Ito lang nakuha natin guys. one hundred ninety-two ang isa. Kikkoman, ayun. Kikkoman.
Paliwanag sabi ko ma.
Kasama sa mga Kiko.
Kasi kayo, kayo po ang nakatira.
<laughs> Isa lang nakuha. Thank you for watching guys. Meron tayo nakuha na Kikkoman.